Himas rehas ngayon ang isang babae dahil sa kasong Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 matapos itong mabilhan ng ilegal na droga ng nagpanggap na pusher buyer sa Purok Maligaya, Barangay Marangas, Bataraza, Palawan, pasado alas 3 ng hapon nito lamang ika-6 ng Abril taong kasalukuyan. Ang nahuling suspek ay kinilalang si alias NN, 43 anyos, walang asawa, walang trabaho at residente ng naturang lugar. Nahuli ang suspek bunga ng isinagawang joint buy-bust operation na pinangunahan ng Bataraza Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Major Julifer B. Narag, katuwang ang Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, 3rd Platoon 1st Palawan Provincial Mobile Force Company at sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office. Nakumpiska din sa suspek ang lima pang sachet ng pinaghihinalaang ilegal na droga, improvised stutter, dalawang lighter, dalawang gunting, dalawang plastic straw, limang pirasong aluminum foil at iba pang ebidensya sa harap mismo ng saksing barangay kagawad at media representative. Ang naarestong suspek at mga nakuhang ebidensya ay nasa kustodiya na ng kapulisan para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Ang pagkakahuli ng suspek ay bunga ng matagumpay na pagkakaisa ng kapulisan at otoridad upang sugpuin at mapababa ang kriminalidad na naaayon din sa positibong pananaw ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang batas ang namamayani sa bansa at ang sistema ng hustisya ay ganap na gumagana.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Christine Lorenzo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.